Tuwang-tuwa itong senadora na mahilig magpropaganda, itong si Risa Hontiveros, na kahit kanino kumakapit ng alyansa na walang prinsipyo, yung dating gusto silang pagpapatayin at i-eliminate ng CPP, NPA, NDF, nung ang Akbayan ay dinudurog ng CPP, NPA, NDF bilang karibal sa community organizing sa Southern Tagalog, lumapit ito kina Ka Peter para iwasan ang terorismo ng CPP, NPA, NDF. Ngayon, sa kasalukuyang kalagayan, magkasabwat sila ng CPP, NPA, NDF to a common enemy nila, not ng taong bayan, referring to Pastor Quiboloy, former President Rodrigo Duterte, and the Duterte leadership and political group and faction na lumalaban sa CPP, NPA, NDF. At ganon din, itong gustong wasakin ang mga Duterte para hindi makapanumbalik yung oligarkiya at mga sakim na mga malalaking pamilyang negosyante na nagmomonopolyo ng ekonomiya at mga politikong ganid at sakim sa kapangyarihan at pondo, nagsama-sama. Kasama si Hontiveros at sang CPP, NPA, NDF, at ang unang nilang inatake si Pastor Quiboloy at ang SMNI at tayo, ang mga programang daluyan ng katotohanan. Ma'am, ang warrant of arrest ay nilabas na ng RTC sa Davao at tuwang-tuwang gustong magpalitsyon at magpa-fiesta si Risa Hontiveros na wala pang napatunayan sa hukuman, wala pang paglilitis at ebidensyang naipresenta, pero guilty na si Pastor Quiboloy kasama ang pagpapalakpak ng mga tagapagwasak ng bayan, ang totoong kalaban, ang CPP, NPA, NDF. How do you react to this current situation now?
Ako ay natutuwa ako, Eric. Kasi nakikita natin ngayon, itong mga mabababang uri ng mga opisyal at mabababang uri ng mga tao, katulad ni Risa Hontiveros at lahat ng nasa gobyerno na nang-aapi. No? Look at this senator. She herself is a legislator, but she's the one that's breaking all the laws. Tinatanggalan niya at nang-aapi siya, tinatanggalan niya ng karapatan si Pastor Quiboloy, ang isang ordinaryong mamamayan. At siya mismo ang nang-aapi, katulad ng ginawa ng Kongreso.
Yes.
Katulad ng ginawa ng Martin Romualdez-led Congress. No? So ako ay natutuwa na nagsasama-sama itong mga laman lupa na ito. No?
<laughs> I like that term, ha?
Alam mo kung bakit, Eric?
Lamang lupa.
Kasi nakikita sa akin, ha, tumataginting kung sino talaga si Pastor Quiboloy. No? Hindi ako kasapi ng Kingdom.
Yes.
No?
Kami din.
So, yes, of course.
But we respect them.
No? But
And we really believe in what they believe ay totoong pagpananampalataya na may layuning mabuti. Kaya kami nagre-respeto ni Ma'am Lorraine sa kanila.
yes. Yes, that's right. Correct. And ano, kahit hindi ako kasapi, I have known nothing but respect and love from this community. Ibang-iba ang paniniwala ko, no?
Yes.
Ibang-iba ang paniniwala ko. Pero ni minsan, hindi ko naramdaman kay Pastor o kahit na sino sa kanila dito, no? Sa SMNI, sa Kingdom, na ako ay hinusgahan or binigyan man lang ng ayenda na kailangan kong mag-convert, which to me is a sign of great intelligence at mataas na uri ng pagkatao at pag-iisip. So, may I go back to what I was saying, no? Kung ba't ako'y natutuwa at Nagsasama-sama itong mga laman-lupa na ito.
Yes, ma'am. Mm.
Kasi nakikita na tumataginting kung sino si Pastor Quiboloy.
Mm.
Kasi si Pastor Quiboloy, his track record will speak for itself. Hindi pa, maliit pa lang yung kanyang kapilya.
Tama.
Kalaban na niya ang mga kalaban ng Pilipinas.
Tama.
At he's very eager. No, he's very eager to rebuild our country. Which is why he supported this president, itong si Budol, na nangako na itutuloy niya yung napakahusay na Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Mm.
Kasi Pastor Quiboloy is very, very eager to rebuild our country, and this is the thing that moves him, which is why he has, we cannot count, I don't know how many scholars, and how many children has he sent to school, has he clothed, has he fed when they were hungry at inalagaan, even in Ukraine, all over the world.
Mm. Libo. Mm. The Africa.
That this is the track record of Pastor Quiboloy. But what about this senator? You know, what about this Senator Risa Hontiveros? You know, may I tell you what somebody who I deeply respect said, no?
Sige, ma'am.
Saksakan ng bobo.
Mm.
Parang hindi nag-iisip itong babaeng ito. Senador ba yan?
Mm.
No, na napakalinaw na kung ano ang senador, kung bakit ka kumukuha ng resource person in aid of legislation.
Yes.
Sa Tagalog pa, para tulungan kayo gumawa ng batas, hindi ka korte.
Mm.
Anong klaseng senador ito? Pero napakaganda, masaya ako. Kasi nakikita ng Pilipino, ito ang nangyayari kapag ka nagkamali tayo ng niluluklok sa pwesto, napakabababang uri ng mga taong ito na binibigyan natin ng kapangyarihan.
Mm.
So, never before have I seen this happen in the Philippines, where this kind of oppression is happening to ordinary citizens, except for the time of Ferdinand Marcos Sr.
Mm.
And again, it's happening with Ferdinand Marcos Jr.
Yeah.